Si Jaja nung oras. Tada. nga pala ano, oh, message ko si Kuya. daw ano ba si Kuya, Ano oras? Walang Wala Hindi, mga nilagay diyan. do ano ka lang, mo ako. ano Atina, na. Dali na tayo. happy birthday. Birthday Walang birthday, oy. pa sana. Sino haba safe flight? Right? You tied from Latina. Dito na anong picture <laughs> <na>, ng video? <laughs> <yun? Pag> dito <laughs> keya <man laughs> naman. Kahon ay yang bango. 500 na agad. Salamat, Lord. Thank you. Pipicture mo mamatay na rin. Ay, ano nandun sa taas may Latina din ka nandiyan sa sa taas. Ito lang ay nakabalandra lang to. Atina, blow na dali. blow na kayo dali, bilis. Mga kape. bundok sa tao. Nakakainis nga yung batang bagay, nasa bundok nga eh. Nasa ano. Kukurutin ko ngayon. na to, ano? Takot sa tao yan. safe flight. ka na from Thank you, Atina.

Message yun na si ano. Jo, kayo, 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 kayo na may epon. Atina! <stars> atina, atina si kuya. Atina, atina si kuya gab gab. <accustomed> <sam engagements>

Haayo <laughs> ayam na, Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na.